Hey, hello guys. Good morning po sa mga fanatics sa Swertres Ed Daugko. Pwede ba ko nyo ma-share, guys? Ma-follow my Facebook page and YouTube channel? Pwede ba ko nyo ma-share, guys? Ma-follow my Facebook page and YouTube channel, Swertres Daugko, Ed S. Baritoa. Suportaran ninyo, guys, para kanunay ta updated sa itong mga vlog. Pareha karon. Ang wala makaibalo, katong taong nagtanga in town sa ubang mga sharer, ubang mga vlogger nga patuon gyud nila nga pasensya na guys, wala gyud mo gawas ang akong gihatag ninyo kay dunay sniper sa PCSO. Kay nibalik man ang resulta, pero diri gi-educate mo ha. Dunay gyud MCA 3 times. So ako na lang i-diretso, guys, para mo mubobo ang mid video kay naa ko ron sa biyahe. Okay, tanawan nyo guys, 049094 513531, 9 PM, 946964, 029092, less but 9 PM, 208280, then 058085, 623632, less, but pasabot, gamay ra gyud ang tsansa, 068, less again, 9 PM, 088 347473, 9 PM, 529592. Doon ako'y mga gi-emphasize na kung uban na na generic lang siya. Okay? So, yun na po ang ato ang bagong updated sa MCA 3 times. Again guys, paki-share naman guys para makasabwag ta unsay tinuod nga vlog sa Swertres katulad ni Swertres Ed Daugko is a legit. Okay? Panoorin nyo mamaya yung MCA 3 times kung meron ba talagang wala, meron ba talagang meron. Okay? Sige na, MCA 3 times mga fanatics niya. Nandito na po. Bye-bye.